Good morning sa inyo mga kahabi. Nandito tayo sa Pasay ngayon. <laughs> So nagtutubig na tayo tapos tayo magkape anyway. So maaga pa. Ah, pakikita ko lang sa inyo yung ating proyekto dito. So, sa mga nagtatanong, busy si Kuya Lito ngayon kasi nga uh, stay in tayo dito sa Pasay. So Monday hanggang Saturday nandito tayo. Sunday lang tayo nakakauwi sa atin sa Cavite. So ito yung ginagawa natin dito, pakikita ko sa inyo. So dito may ginagawa tayong dalawang kwarto. So ito isang kwarto na to at ito yung pangalawang kwarto. Yan. Then, uh, bigyan ko lang kayo ng idea, no? Ito ang ginamit natin dito, puro tubular. So gumamit tayo ng tubular na galvanis- galvanisado two by two para sa lahat ng ating division. Yan, kung makikita nyo, division. Then, ginamit natin to kasi mas matibay ito kumpara sa metal stud. Kasi baka yung iba magtanong, bakit hindi metal stud, bakit kailangan yan? So, yung ang ano, ang hinahabol natin dito yung durability eh. Kaya mas maganda to, mas steady pag ito. Kumbaga, kahit banggain mo to, welded to lahat, kaya mas maganda. Kumbaga, mas matibay kumpara sa metal stud. Pero yung metal stud, ginamit din naman natin, pakikita ko sa inyo. So dito nga pala, no? Yan. Dito kung mapapansin nyo, meron tayong mga P V C. Yan. Yung P V C natin, wall sa ceiling, ganito ang gagamitin natin para malinis, malinis tignan. Actually ito, metal stud ang ginamit natin dito kasi yung strength nito, ito. Ito yung mga metal stud. So, ginamit ko yung metal stud dun sa mga portion kung saan meron ng ano, kumbaga yung mga side may tibay na. Ah, kaya ito ang ginamit natin dito sa mga di, sa dito, itong, itong mga banda na to, ito puro metal stud ang ginamit natin dito. Kasi meron na siyang kumbaga sasandalan, kaya ganyan ginawa natin. Pero dito sa mga to, itong partition, yung wall, gumamit tayo puro tubular kasi ang gusto natin, natin yung tibay. So anything happen, may bumangga man or something, ah, mas matibay kumpara sa metal stud anyway. So, kaya nga dito, no, yung ginagawa natin, ito isang kwarto to. Ito actually subject to ano to, bubutasin pa rin natin yan kasi ito sliding. Gagawin natin sliding window yan. Yung, ano, yung area na yan. Kaya nakaganyan. Then, uh, may electrical din tayo. Dito may electrical. Kaya namin tinatakpan kasi magwe-welding pa tayo. So may electrical din naman tayo dito. So dito may nag naglagay ako ng tatlong sirkito para sa aircon, para sa aircon, para sa outlet, para sa ilaw. So nakalagay na yan mga yan. So nakaano na siya. Kumbaga uh, malapit na natin gawin din yan. Oo. Although, eto pakikita ko sa inyo yung mga panel. Ano, ito. Dito sa labas, labas ka dito.
Ito yung ginagamit natin. So, ceiling, ceiling and wall panel. Yan yung ano. Yan yung ginagamit natin ngayon dyan sa atin. Kaya ganyan yung itsura niyan. Then yung labas natin sa totoo, ang gagamitin natin sa labas para mas matibay, uh, yung tinatawag na aluminum composite. So ito. Ito yung aluminum composite kung saan uh, mas matibay siya para sa labas. So ibig sabihin ito, uh, hindi ba kinakalawang. Ito ang gagamitin natin sa buong labas natin. Pero yung loob, puro P V C panels na yung ano, yung ginagawa natin. Ayan. So at least nakikita niyo yung project natin dito sa Pasay, paunti-unti nagkakaporma na. Ito nagkakaporma na. Although gagawa pa rin tayo ng cabinet doon. Sa dulo, shelves, parang shelves lang siya, papatungan ng mga ano, gamit. Yun. Then dito, uh, ito namang isang to, uh, kumbaga maglalagay tayo ng shower room sa lugar na to. Maliit lang din, kumbaga tulugan, tapos may shower room lang. Yan. Kaya, ayan mga kahabi, nakikita niyo yung ating mga proyekto dito sa Pasay. So, kaya hindi pa tayo makagawa uli ng mga aquarium. Marami nag-inquire sa akin ng mga automatic water change. Marami rin nagpapagawa ng aquarium, kaya lang ano eh. Uh, priority ko tong bossing ko na to kasi yung boss ko rito eh napakabait. So, hindi dahil sa gusto ko kayong pagkakitaan, ganon. Kung hindi dahil sa iba yung ano, iba yung, uh, kumbaga yung boss namin dito talagang, kumbaga hindi ko maihindian to. Ganon. Kaya pagkatapos nito, saka pa lang ulit ako kukuha ng ibang project o gagawa ng ibang project. Yan. Salamat po sa walang sawa niyong pagsubay, ah, subaybay at suporta sa mga video ni Kuya Lito. Salamat at magandang buhay po sa inyong lahat.